Magandang gabi guys, at uh, ito nga po pala ang uh, buhay at tricycle driver. Nakapaghatid po tayo ng uh, Paliwas Obando. At uh, okay na, naihatid na po natin. Balangkas na po ito guys, no? At uh, pupunta na tayo ngayon sa Mercury para bumili ng uh, gamot ng aking misis. So ayan na guys, uh, tara na, samahan nyo ko. Kasama ko nga pala guys si Jipong, nandito sa likod, at ang aking uh, misis kasama ko. Hindi ko na po sila ipapakita. Let's go, uwi na tayo. Ah, dadaan pa pala sa ano, Mercury. Ayan guys. Kung makikita nyo guys yan, uh, medyo madilim, no? May uh, parting lugar na maliwanag. So panibagong uh, vlog na naman tayo guys. Mega mega love shout out nga po pala. Uh, si Mama Baguio Christy. Ayan, uh, mega mega love shout out. Aking uh, kaibigan uh, Johnny T V Vlog. Ayan, uh, mega mega love shout out. At uh, sa aking uh, mga ka-idol, uh, mega mega love shout out po, no? Uh, hindi ko na po kayo isa-isahin. Ano ba yun? Palagi may butas ah. Lagi akong nalulubak guys. So ito na yung ano guys, Balangkas, malapit na tayo sa may pulo. Okay naman po ang ating uh, biyahe sa Paliwas. Uh, binigyan po ako ng uh, one hundred fifty na uh, pamasahe niya. Galing ng uh, Dalandanan. Let's go, let's go. Ayan.
Kayang-kaya na. Umaabang na lang yan doon sa ano, siya na rin sumasakay. Uma umaabang sa mga jeep. Ah. Mega mega love shout out, uh, Boss Maning T V. So yan. Pakibisita nyo guys ang uh, channel ni uh, Boss Maning T V. Ayan, uh, namamasada rin po siya ng uh, single ng uh, tricycle. Dito na tayo guys sa Polo Pio, no? Tama-tama, maaga tayo ngayon na makakabili ng gamot. Kasi maaga tayong kumita. Ayan, ah, nasa Pulo na ho tayo, Pulo. Ayan. Hanap tayo ng uh, mapaparadahan doon.
Punong-puno dito guys, no? So tayo pumarada sa walang maparadahan. Dito tayo sa gilid paparada. Yan. Dito lang tayo guys. So paano guys, hanggang uh, dito muna. At uh, update ko na lang kayo pamaya-maya, no? So ayan, at uh, tara na guys. Uh, bili na tayo dito sa Mer uh, Mercury Drug uh, Pulo. Ayan. Panibagong uh, vlog tayo. So update ko na lang kayo pamaya-maya guys, no? So guys, at uh, tapos na po tayo nga bumili ng uh, gamot at uh, tara na, uh, uwi na po tayo, no? Hanapin ko lang guys yung aking uh, misis kasi nag-apunta raw sila dito, punta dito sa may ano, sa uh, may magandang uh, uh, pasyalan dito sa may uh, Pulo, no? Ipakita ko sa inyo guys yung uh, mga nagagandahang ano, mga nagagandahang ilaw dito. Ayan, lakad-lakad tayo guys. Ayan guys, at uh, makikita nyo mga naglalakihang uh, puno, uh, maraming ilaw guys. Uh, nagkakukuti-kutitap na mga ilaw, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ayun guys, oh. Uh, kitang-kita nyo guys, no? At uh, hanapin ko sila para makauwi na. So akyat tayo dito guys. Ayan, oh, panibagong uh, vlog na naman tayo. So napakaganda ng uh, lugar na to guys. Ayan, uh, may pools, ma malapalasyo ang uh, ginawa dito. So ayan, oh. Oh. Wow. At uh, napakaganda. Ito guys, oh. Yung tubig na uh, ano, nagre-recycle na. So yung uh, malapalasyo nga ginawa dito guys na, ayan. Ito po yung uh, pulo dito guys, no. Ganda na nga mga halaman, no? At uh, kitang-kitang uh, alaga, no. So yan guys, oh, may ano, may aso. Ayan, ganda ng aso. Ganda ng dog. Tara na kayo, uwi na tayo. Ayan yung dalawa kong uh, kasama guys. Hello. Hi. Ayan, bye ta. <laughs> Sama sa vlog ko. Ayan, ano pangalan? Ayan, ayan, Guys, oh, bait ng aso. Ayan. Hindi siya guys nananahol. Si Jipong lang ang tatahol. Ayan. Ayan guys, oh. So paano guys? Ah, uh, uuwi na kami. Ayan, at uh, para uh, wala pang uh, pambiling ulam, makahanap muna ng uh, pambiling ulam. Baka makabili na lang ng uh, pritong manok. So nandun po yung sa yung uh, tricycle ko sa baba guys, no. Dito guys, uh, maraming uh, mga namamasadang uh, trike. Ayan, dito po ito sa may uh, Pulong Plaza. Ayan, at uh, dati-rati nga, yun ang aking hanap buhay, yung pagtatrike. Marami po tayong uh, pinagdaanan na trabaho. Uh, naging uh, trike driver po ako at uh, naging uh, jeepney driver. Naging hardinero rin guys. Uh, nung unang asal pa ko dito sa Maynila, naging hardinero ko. Ganda ng uh, mga ilaw guys. Oh. So ayan. So hindi ko na po uh, gaano nga papahabain guys ang aking vlog. Ayun, at uh, hanggang dito na lang po siguro ang aking uh, vlog na to. Maraming maraming salamat sa mga uh, taga-subaybay ng aking vlog at uh, mga manunood pa. Bye-bye na po, bye-bye na.